Hello guys! Good morning, good morning, good morning Pilipinas! Kami po ay tinamad magluto. Ako po pala ay tinamad magluto. Kaya ako ay naghanap, nakaisip na bumili na lang ng paborito kong pansit bihon. Kaya lang sa kakahanap namin, kakalakad namin, wala kaming nahanap. Ang nangyari, naglakad kami ng naglakad hanggang sa makakita kami at ang layo ng narating namin at marami po kami na-discover.
Araw, tubang ko, tubang ko.
Ano?
Araw, <laughs> mga <laughs> mama.
Video ka dali. <laughs> Oy! You know what guys? Kung maglalakad ka, ibig na mag-enjoy ka sa paglalakad, makakapag-exercise ka. Hindi. Kasi yung bike lane at yung isang lane, kinuha na nila. Paano ka naman makakapaglakad ng ganyan? Saan ka maglalakad? Dito. Yan. Kaya lang, pag dumiretso ka, wala na. Hindi ka na makadiretso ng maglakad. Ng paglalakad. Dahil, oh, tignan nyo, kita nyo yan? May mga tanim. May tindahan. Nauna na yung kasama ko. Imbes na dire-diretso ka maglakad. Tagal nang nakapark to ah. Wala. Oh. Fine. Blocking the way. Wala na talaga. Parang wala nang pag-asa ang Pilipinas.
Oh, dito pa talaga ha. Sa footwalk pa talaga nakapark. Saan ka dadaan? <laughs> Parang ang sarap tumalon ah. <laughs> Oh, Pilipinas. Hindi ka makapaglakad ng maayos. Oh, tingnan nyo. <laughs> Ay, nako. Hindi po talaga ang buhay dito. Paano ka dediretso ng daanan? Oh, ayan. Oh, eh di lilipat ka dito sa bike lane. Dito ka dadaan. Tapos, makakasalubong mo ngayon itong mga bikers. Dahil yung footwalk naging residential na. Oh, ayan. An! Buti <laughs> na lang po nakabili kami ng tinapay, lumpia at pansit sa kakalakad namin. Kaya hindi. Good for the health din kasi naka-exercise, nakapaglakad ng matagal. Oh, hindi ka makakadaan sa footwalk dahil ayan po yung mga nakikita nyo. Oh. Ginawang parkingan. Aba, nag-e-enjoy pa sila. Ang saya ng buhay, di ba? Para ka lang nasa tabing dagat.
Wait, yeah.
<laughs> Nagmamadali na po kaming maglakad na parang tumatakbo na. Pauwi na po kami. Dahil nakahanap na po kami ng hinahanap naming pansit bihon. Uy, nakakita ko ng talbos kamote. Parang ang sarap manghingi. Kaya lang, baka matabang mataba ito dahil sa ihi. <laughs> Ihi. Ihi ng aso, ihi ng mga tao. Ooh, mission accomplished. Uwi na tayo. Makakauwi na rin. Makakakain na ng pansit bihon. Pansit bihon lang pala ang misyon. Whew! Hello, Jess! Si Jess yung laging naghihintay sa amin. Jess! Ooh! <laughs> Ah, dali na, dahil. Nagutom na. Ay, salamat. Makakakain na rin. Sobrang init, guys. Kaya masarap kumain sa labas. Kumain sa labas ng bahay. Uy. Nag-aya po akong lumabas, maglakad-lakad para makabili ng pansit dahil ako po ay tinatamad magluto ng aking paboritong almusal na pansit bihon. Ang nangyari dun po sa binibilhan namin, wala po silang pansit bihon. Yung pansit na isa po, yung isang pansit lang po, hindi yung bihon. Kaya naglakad kami ng naglakad at ang nadiskubre namin, marami pong mga daanan sa mga footwalk po ay hindi kami basta-basta makadaan.
Ari di oh.
No-occupy na namin yung bikers lane.
Ara na oh.
<laughs> Dahil yung mga dapat na daanan namin ay may mga tindahan, may mga kapehan, may mga nagtatambay, may mga nakapark na kotse, na mga motor. At yun po, ay talagang it's more fun, it's more fun, it's more fun in the Philippines.
Okay.
<laughs> At yun naman po, sa awa ng Diyos, kakalakad namin. Nakabili din kami ng pansit bihon. Mission accomplished po kami. Yun nga lang, napalayo kami ng napalayo ng husto ng aming nilalakaran, ng aming pinuntahan. Mas mahirap po pala kung ako ay tinatamad magluto dahil ang layo ng aming nilalakaran. <laughs> Maghahanap ka na maghanap. Pero enjoy din po kasi marami tayong nakikita at nadidiscover ng mga bagay-bagay sa kalsada. Ini-enjoy na lang po yung paglalakad kahit mainit. Total, maaga pa naman. Namit? Okay guys, hanggang dito na lamang po ang aming video. See you guys on my next vlog. But please don't forget to like, share, and subscribe to this channel, Rose the Overcomer! <coughs> Rose the Overcomer. So ayan guys, hanggang dito na lamang po ang aming video. Please don't <laughs> forget to like, share, and subscribe to this channel, Rose the Overcomer. See you guys on my next vlog. Bye-bye! God bless you!